Ito pong hawak ko ay fairings po ng Mini Enduro. Ito po ay yung pinaka-araro, yung nasa ilalim po, no, ng makina o doon sa may uh, elbow, papucho. So ito po ay flexible plastic. So marami kasing nagtatanong na kung ano ba magandang pintura na dapat gamitin sa plastic. Actually, pagka plastic po ang ating pipinturahan, talagang hindi ganong kakapit ang pintura. Pero may mga pamamaraan na umuobra naman. Dahil nasubukan ko po mismo ito sa dati kong motor. Pinintahan ko yung dating na front fender niya, plastic din, walang pintura, flexible din, na kagaya po nito.
Ayan po, oh. Uh, wala po po siyang pintura. Flexible siya, malambot. Ayan, malambot po siya. So dito po talaga ay hindi kumakapit ng maganda ang pintura. Pero may pamamaraan po akong gagamitin. Dito po, hindi po ako gagamit ng plastic primer.
Ang gagamitin ko pong primer dito ay Gilder Epoxy Primer Gray. Yan. Marami nagsasabi na ang Gilder Epoxy Primer Gray ay pang-metal. Hindi po. Ang Gilder Epoxy Primer Gray ay nasubukan ko na po sa kahoy, sa simento, sa metal, at maging sa ganitong plastic. Hindi po ako ini-sponsoran ni Gilder po, no? Gilder, baka naman. Yan. Ah, ito po ay ibinabahagi ko lang sa inyo at baka sakaling makatulong. Pero siyempre, kayo pa rin naman po ang masusunod sa inyong pagpipinta kung gagamit kayo ng primer na pang-plastic o P P primer. So, ang gagawin ko po muna dito ay lilihain ko po itong maigi. Gagamit po ako ng lihang one hundred twenty grit.
So, ayan po, one hundred twenty grit. Sobrang gaspang po niyan.
Alam niyo po ba bakit ito ang gagamitin kong liha ay sobrang gaspang? Kasi nga po, dahil mahirap tablan o kapitan ng pintura ang plastic, kahit gumamit pa po tayo ng plastic primer, kung hindi po natin ito papasadaan ng liha o gagasgasin. Ang purpose po ng lihang one hundred twenty grit Ay para magasgas, gumaspang, then pag binugahan po ito ng Gilder Epoxy Primer o yung pintura na primer ay sisiksik po dun sa mga pinagdaanan ng liha. So, siya po yung magbibigay ng tibay ng kapit ng primer. So, lilihain ko po muna to.
So ayan, lilihain ko po muna ng one hundred twenty grit. Una. Tiga dito. Tiga dito. Na, tiga. Una ha. Dito tayo. Oh. So ito na po, naliha ko na po. Ayan, gasgas na. Sikapin po natin na lahat ay maliha. Ayan, katulad ng mga ganyan. Minsan dyan nagkakaroon ng angat o bubbles. Umangat siya, lumolobo. Kasi nga, hindi napasadahan ng liha. So ayan, oh, lihang liha yan. Kahit yung mga sulok, ito mga edge niya, dapat pasadahan din ng liha. Kasi minsan dyan nag-i-start yung panunuklap niya.
Then kapag naisiguro na po natin na naliha na po natin ng lahat ng one hundred twenty grit, sasabunin po natin itong mabuti ng dishwashing liquid. Then pagkasabong mabuti, banlawan ng malinis na tubig, then punasan ng malinis na basahan, patuyuin. Then saka po natin ito pupunasan ng acrylic man o urethane thinner bago natin siya bugahan ng Gilder Epoxy Primer Gray.
Then after uh, masabon, pinatuyo, then pupunasan ng urethane thinner.
So ayan, tuyo na siya. Uh, makikita niyo yung mga pinagdaanan ng liha, yung mga gasgas. So ibig sabihin, sumiksik siya doon sa loob. Kaya matibay. So ayan, oh, kita niyo, oh, mga gasgas.
So bago ito i-second coat ng Gilder Epoxy Primer Gray, papadaanan po muna natin ito ng lihang four hundred grit para mawala po yung gaspang, babawas-bawasan.
Yung lihang gagamitin ko, four hundred grit. Ayan. So wet sanding. Ang purpose nito ay para pumantay, mawala yung mga gasgas. Para bago patungan ng uh, epoxy primer ay pantay na siya.
Dito po ay bubugahan ko na siya ng Ansal Urethane Jet Black. Bali, nakatatlong coat po ng Gilder Epoxy Primer Gray. Hindi ko na lang po naipakita sa video ito, no? After matuyo ng pangatlong uh, primer, pinasadaan ko po ito ng lihang eight hundred grit. Then, ito na nga po, ina-applyan ko na po ng first coat ng Ansal Urethane Jet Black. Ang ratio nga po pala niyan ay three parts ng Ansal Urethane Jet Black, one part ng Ansal Urethane Catalyst, at four parts ng Ansal Urethane Thinner.
So ayan po, after mabugahan ng Ansal Urethane Jet Black, ayan, kita po yung mga gasgas na pinagdaanan ng liha. So ayan po ay lilihain ng eight hundred grit. Wet sanding din po hanggang sa mawala po yung mga pinagdaanan ng liha.
So, so ayan na po siya after maliha. So nawala na yung mga guhit na pinagdaanan ng liha. So bubugahan ko na po to ng second coat ng urethane jet black. Then after fifteen minutes, uh, plus off o interval, ipa-final ko na po ito. Bali, three coats po ang gagawin ko. Full coat po yung panghuling coat.
After pong ma-final ng Ansal Urethane Jet Black, pagkatuyo, tignan po kung may mga butlig o dumi. Pasadahan po muna ito ng lihang eight hundred to one thousand grit. Pwedeng wet sanding or pwedeng dry sanding na lang po. Then, pagka nakinis na po, punasan lang po ng malinis na basahan tuyo. Then, bugahan na po natin ito ng top coat na urethane. So, ang gagamitin ko pong top coat dito ay Hipic four hundred S Titanium two K Clear. Ang mixing ratio po nito ay four parts ng Hipic four hundred S Titanium two K Clear at one part ng hardener. Ito po ay hindi na hinahaluan ng urethane thinner. So, ito na po yung pinaka-final coat ng Hipic four hundred S Titanium two K Clear. Bali, apat na coats po ginawa ko dyan. Every time po na tayo ay magre-retop coat, mag-plus off po tayo ng fifteen minutes or interval bago po tayo mag-retop coat po. So, ayan po, at sana'y makatulong sa inyo ang video kong ito, at kung ito po inyong nagustuhan, baka pwedeng makahirit naman po ng isang like dyan. At para naman sa mga bago pa lang sa aking channel at hindi pa po nakakapag-subscribe, please subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para manotify kayo at updated po kayo sa mga video na aking ina-upload. Hanggang dito na lang po, muli po ang inyong lingkod, Da Hustlers T V. Thank you for watching. Keep safe and
God bless!